Ang halos limang libong titulo ng lupa na ibibigay natin ngayon ay bahagi ng higit sa labing isang libong titulo na ipapamigay ngayon natin ngayong taon sa ating mga magsasaka sa Negros Occidental. Hindi lamang po sa Negros Occidental at sa buong Pilipinas po. Sa, ang susunod yata namin na pupuntahan ay sa Mindanao. Marami po kaming ibibigay din na mga titulo uh, para sa ating mga D A R beneficiaries. At uh, pinapangako po sa atin ni Secretary Estrella, eh, kanya baka maka, baka maabot natin ang isang daang libo na mabigyan ng titulo sa taong ito. Kaya naman, inaatasan ko ang D A R na palakasin pa ang pakikipag-ugnayan sa mga ahensya ng gobyerno upang suriing mabuti at madaliin ang pagtukoy sa mga benepisyaryo upang mapakinabangan na kaagad ang mga lupang saka nito. Bukod sa lupa ay mamamahagi rin tayo ng iba't ibang tulong para sa pagtatanim at sa pagpapayaman ng mga sakahan. Ilan lamang, ilan lamang rito sa halos pitungpung milyong piso para sa support services tulad ng mga abono, farm machineries and equipment at mga farm-to-market road.